Good morning mga kapising. So nakaapat na area tayo ngayon mga kapising. Ayan, padikit na yung carrier. Medyo maganda yung huli natin ngayon. So, subukan natin dumikit. Hindi nakalakihan yung alon. Shout out kay Mark Balando. Oh, ayan na. Sumigaw na si Tilap. Yan, padikit na yung carrier. Subukan natin dumikit. Kaya siguro di nakalakihan yung alon. Ay, lakas ng hangin dito. Kubli na tayo dito. Sa palo. Lakas ng hangin. Hindi pa talaga nawala yung bagyo. Kubli ako dito sa kuan para tago sa hangin. So wala silang mga hagibis kasi andoon sa dalawang carrier. Bali pangatlong carrier ito na sinalukan namin ngayon. Kasi yung dalawang carrier ubos na yung yelo. Ah, medyo nakachamba tayo ngayon. Medyo maganda-ganda yung huli natin ngayon. Kaya naubusan tayo ng yelo. Ito rescue na lang to siya. Kaya wala silang tauhan dito. one zero. Unang salok mga kapising. Pangapat na minarya to. Oh. Ay, marami na yung ano. Mark! Sit oh! Sit! Sit pa, laki oh. Yon. Laki na pusit lumot. Hoy, tulungan nyo muna magsaboy dyan. Tulungan nyo magsaboy. Ah, galing ni Mark magsaboy ah. <laughs> two zero, pangalawang salok. Oh. Oh, dami pusit oh. Lahat ng mga gumagapang, Mark, sabuyan mo. Pangatlong salok. Sa pang-apat na area. Yun. Ayun na, dilat. Yun o, pusit. Mag-practice ka na dyan, Mark. Na sunod taon, dyan ka na. Ilipat kita sa career kay uwi-uwi. Ano, gusto mo? Maka-uwi-uwi ka? Pangapat. Ay, thank you, thank you, thank you. Oy, tanigi! <laughs> Para talaga sa'yo yon, sa'yo pumunta eh. Walang tao. Kasi yung mga hagibis nandoon sa dalawang career. Nagpala pa sila ng isda doon. Pangatlong area namin.
Kaya ito, tinawag na namin itong carrier na to doon to sa kabilang grupo. Kasi sayang din kung di na kami area dahil wala, wala nang yelo. Eh malapit lang naman. Sayang. Kailangan pag may pagkakataon, samantalahin na. Kasi di natin alam kung mamayang gabi sisilong pa uli itong mga isda na to. Ito, pang limang salok na yun mga kapising. Sandaan mahigit na yan. Sa isang salok na yan, pagka puno, nasa forty banyeras yan. Basta puno. Hi! Shout out! <laughs> Anim, di lang puno. Puno sana. Palimang araw na kami ngayon dito sa lugar na to mga kapising. Sa awa ng Diyos, lagi kaming binibigyan ng magandang huli gabi-gabi. Sa kabila ng lakas ng alon dahil may bagyo. Lakas ng hangin, lakas ng alon. Ngayon medyo kumalma-kalma na. Pero sa ibang banda, nakatulong din yung bagyo. Kasi liwanag ng buwan ngayon. At dahil may bagyo, natabunan yung buwan ng ambon, ng ulan. Kaya dumilim, sumisilong yung mga isda. Kaya nakatulong din yung bagyo. Yo! Lampas na. Wash out na, wash out. Oh, naagad yung yelo mga kapising kasi walang tao. Yung mga bodigero dapat na nandoon sa ilalim, dito tumulong kanina sa taas. Kaya pinababa ko yung isa doon para medyo mabilis yung pagpala ng yelo doon sa bodega. Kasi naagad yung yelo, natatambay yung salok. Pagka natambay kasi yan doon sa tubig, hihina yung isda niyan, lalo na ganyan maalon. Pero no choice kasi di naman pwedeng salukin ng salukin yan na walang yelo, eh lalo ring manghihina.
Ayan na. Salok na uli yan. Yon. Kalahating salok. Ay, konti na lang kay umaangat na yung lambat. Konti na lang. Ito na sa mga tatlong daan mahigit na to. Sana abutin mga limandaan pa. Para baka maka dalawang libo kami ngayong gabi na to. Ngay! Ganda klase na isda. S M. Lalaki S M. Wisik lang yung kuwan. Wisik lang yung babae. Lalaki, babae ba ba yan? Lalaki, babae ba yan? Parang wisik mo lang yung babae? Parang wisik mo lang yung babae niya? May salay-salay ba yan? Ano palahin mo dyan? Wala mang yelo. Ano palahin mo? Wala mang yelo.
Ah, wala na. Kunti na lang. Last na yan. Last na salok. Ah, four hundred din yan. Siguro. Ano yan? Hangin. Hangin yan. Oh, mayroon pa. Ah, wala na. Huling salok na lang. four hundred din yan. Hindi na masama. J! J! four hundred.
Tanong si Police Cap, balik lang daw siya.
Ah.
No?
Kagabi. So, tapos na yung salok mga kapising, no? Ah, palagay ko abutin ng ano yan. Ah, mga four hundred tubs, four hundred banyera. Pang-apat na area yan. So, yung mga areada namin, yung apat na yun, halos pare-pareho lang. Yung pangalawa pinakamarami, naka seven hundred na kami nung pangalawang area. Bilis magpala ni Kalbo, oh.
Oops. Malo na. Wala na. Malo na, malo na. So ayan na yung carrier na kukolekta niya, paparating na. Oh. Yan. Yan yung dalawang carrier. Nauna yung light boat. So, dito sa traka na tayo dito kasi didikit yan dito.